Yung truck na nabili ba guys, oh. So ganyan yung nangyari after ng binaha. Siguro pinaandar nila na hindi na drain yung tubig o hindi na palabas yung tubig na pumasok dun sa bore or sa combustion chamber. So ayan. Ito nyo yung usok na yan, grabe. Lala na yan ang usok na yan. Oh, kita nyo naman yan. Oh. Tapos palyado. So ito na yung ano, yung mausok kanina. So titingnan natin kung bakit mausok to. So itong ano yan, hindi nakakabit sa EGR. Kabit muna natin. Ayan siya. Ito, try mo. Laki. So check natin kung blow by ba. So dito wala tayong makitang usok. Talsik meron siya. Pero usok wala. So wala tayong problema dyan. I-checkin natin kung meron siyang tubig dito. Kasi nga nabaha to, baka may laman pa yung kanyang intercooler. So checkin natin. Okay. So walang problema. Ayan. So kita nyo naman yung usok na yan. Grabe kapal ng usok. So testingin natin. Dito tayo sa number 1. Gumagana. Pero mahina yung reaction. Pero meron naman siya. So sa number 2. Ito, konti lang yung reaction niya sa number 2. Ayan, oh. Yun. Konti lang. Number 3. Walang reaction yung number 3. Ayan. Ganun pa rin yung kanyang andar. Same lang. Walang nagbago. So, palyado tong number 3.
Ayan. Kahit isarado natin, sinarado ko na, ganun pa rin. Buksan ko, walang pinagbago, ganun pa rin. Sa number 4, yan, number 4, nagbago siya. So dito tayo sa number 3. Okay. Buksan muna natin ibabaw. Patay mo muna. So buksan muna namin yung ibabaw bago kami mag palit ng injector. Chichikin muna natin kung yung rocker arm ba dun is walang problema. So checkin muna natin. Baklasin lang natin tong tatlong G's. G's nyok, G's. Dali mo na rin yung 12. 12 na T. G's na T. So buksan muna. Check natin kung walang problema yung rocker arm. Tigas. Baklase, baklase. Nako, tinubig. <laughs> Pepit. Yun.
Pakainit.
Hindi mo. Tinubig yung ating makina. Ito yung nakasagabal eh. Yung ano ng turbo. Dapat to sa labas. Yan. Pitik-pitikin mo lang daw. Teka lang, tanggalin ko lang muna yung ano, parang hindi umandar. Pitik-pitik lang. Okay, dan pitik ulit. Okay, isa pa. Stop, tama na. Sakto. Isa pa. Teka, teka, teka. 4. Sige, isa pa. Up. 1. Buo. Sakto yung clearance. Parang umaandar siya kahit walang ano, no?
Ha?
Parang andar kung kahit walang ano.
Oo.
Ituloy mo nga.
Start. Ah, wala. Off. Ayaw. See? Tanggal ano? Injector. Ayun, binaklas namin yung isang injector. Yung number 3. So, nilinis lang namin. Ayan. So, mag-pin-re-up lang natin. Baka nag-stuck up open siya, no? So, ngayon is ibabalik na natin. Okay. Binabalik na namin yung injector. Ayan, yung return na lang. Bakit? Nagpitan mo na isa? Luwagin mo na isa. Lalaban yan eh. Ayaw. Kumapit na. Kumapit ka lang nang umandar ka. Balik natin yung linya para umandar yan. Wala na. Nabala na, di niya kashoot. Ay, pumasok ka. Yun. Okay. Walang sumabit. Okay, start. I-start. Yado pa rin. Ah? Mausok pa rin. Usok, Mar. <laughs> Patay, patay, patay. Napuno na si Mar ng usok. <laughs> So, after namin malinis kanina yung itong isang injector na to. Ah, ito. After namin malinis, sinalpak na namin. Tapos ang pagsalpak natin is binalik natin sa number 3, nandun pa rin yung problema. So, ang ginawa ko is yung injector number 2 nilipat sa 3. Tapos pinandar. Ganun pa rin yung problema. Nasa number 3 pa rin yung palyado. So, hindi siya nagsusunog. So, nag-decide ako na bunutin yung dalawang injector. Kasi duda ko talaga nung una pa to is baluktot yung kanyang conrod arm or yung connecting rod, no. So, ngayon gumawa ako ng panukat yan. So, since yung running mates is 1-4 and 2-3, no? Running mates yan in 2 and 3. So, dito sa number 3. Yan, yung nagsukat ako ng alambre. Yan, kung makikita nyo, nakadikit siya sa cylinder head. Yan, nakadikit yan. Ngayon, pag nilipat natin dito sa number 2, yan, nakaangat siya. Nakaangat ng 1/4. So, ibig sabihin, yung ating connecting rod ay baluktot. So, dito naman makikita natin din sa butas na nandyan na yung top ng piston, yung sa chamber niya. So, ayan. Kitang-kita yan. Talagang nakaangat siya. Hindi siya lumalapat oh. Pagdating dito sa isa, yan, dikit siya. So, halos 1/4, no? 1/4 siguro mga 8 mm, ganun. 6 mm ang clearance. So, yan ang naging problema. So, ang mangyayari dito is dudukutin natin. Papalitan natin yung connecting rod na ano, bumaluktot, or pwede rin lahat na. Total nagbukas na rin tayo. Baka lahat na papalitan natin ng piston ring, no? Baka papalitan natin siya ng piston ring, tapos head gasket. So yun ang gagawin natin. Dahil tong ano na to is naghalo din yung tubig nito tsaka oil. Pero na-change oil na nila to. Yan, bago na yung oil niyan. Yun ang gagawin natin. So yun yung dahilan kaya mausok siya. Baluktot yung connecting rod ng number 3. Kaya yun ang number 3 yung may problema, kaya mausok siya ng maputi. So hindi na ako complete yung compression tsaka combustion ng diesel. Hindi niya na complete kaya mausok siya. Hilaw yung sunog kumbaga. So yun. Ang mangyayari talaga ito is pwedeng general overhaul or pwedeng dudukutin lang natin. So pag sinabing dukot, nandyan lang yung block natin, nakakabit lang sa chassis. Tatanggalin lang natin yung piston, no? Tapos crankcase. Pag sinabi naman kasi na general overhaul is ibababa natin yan. Pull down natin buong makina, hiwalay sa transmission. Baklas lahat, lahat papalitan. Mga bearing, oil seal lahat. Liner kung may gas-gas or yung bore, tapos piston ring. So yun ang general overhaul, papalitan natin lahat na may problema. So ito naman, kung ipapagawa is yung palyado lang, is yung number 3 lang. So pwedeng dukot, pwedeng palit lahat. Kasi pagkadukot lang, kung papalitan lang yung isang connecting rod, hindi natin gagalawin na yung ring. Yun pa rin yung kabit natin kung walang problema. So Balik connecting rod lang talaga papalitan natin pag papadukot lang, no? Pero pagka sinabi ito na palitan na lang yung mga piston ring, pwede rin yung dukot din yun, pero hindi natin ibababa yung makina. So sa mga driver dyan, iwasan nyo talagang lumusong sa baha. Pagka alam nyo na yung inyong sasakyan, ialanganin na aabutin na yung air cleaner doon. At kapag ka nangalahati na yung inyong gulong, pasok na yan yung tubig dyan. Pasok na yan sa air cleaner. Huwag na huwag nyo na ilusong yan kasi napakalaking gastos ang magiging ano niyan, dulot sa paglusong nyo ng baha, no? Yan, tulad nito, nailusong to. Pasok, number 3. So bakit number 3? So dalawa lang yan. Pag galing kasi dito sa ano natin, sa intercooler, pag nakapasok yung tubig dyan, pasok dito sa intake, ang pinakamalapit dito na butas is yung 2 and 3. No? So since yung makina natin is medyo naka-recline yan, mas mababa yung number 3 kaysa number 2. Pwedeng doon pumasok yung tubig dire-diretso na. So ayun, buksan ang makina, yun ang mangyayari dito.